Ang tamad na tamad na kapatid na manas.
Walang kasintamad.
Maine Boleche.
Manas pa eh.
Wow. Nalunod daw. <laughs>
Ang ganda oh.
Ano yan?
Parang nasa aquarium.
Parang isda.
Arwana.
Arwana. Okay.
At ang ating mga nominees, nominee number one, Chris, Chrizhamay.
Pangalan lang yun.
Mm.
Chrizhamay.
May pasample.
Utos ka ng utos. Ate mo ko?
Oh.
Oh.
Ay, siyang ate.
Taray, ah. Mataray.
Ibig sabihin yung tamad, yun yung bunso.
Bunso. Mm-mm.
Grabe na talaga to, ha.
Paano naman naging bunso
Eto ng nominee number two.
Yun na nga, bossing eh.
Nuno sa bunso.
Ayun.
Nuno sa bunso.
Samantha.
Ito, ito.
Utos ka ng utos ka ng utos.
Ano?
Ate mo ko.
Nakabangs eh. Matindi ito.
Di magbabang siya kung di mananampal yan.
Oo.
Kaya ito po, si Chris muna. Si Chris.
Chrizhamay.
Chrizhamay. Okay, ready?
Ayan na tayo, ha? Team Studio.
Mami, manood kayo ha. Manood kayo ha.
Stand by then.
Dito tayo.
All the set.
Alam, galing.
Wala pa.
Wala pa.
Okay.
Sunod ka doon, Paolo.
Artist on the set.
Hindi ka na makatayo dyan.
Ba? Ganda na set, ha?
Siyempre.
Social, ha?
Okay, ready ka sa
Hey!
All right.
Alan,
Hi!
Meron.
Hi!
How?
Parang kayo
Ganyan ba yung shooting noon? Nagsisigawan. Nagsisigawan ba noon ang shooting?
Ganon talaga para naririnig nung iba, walang maingay.
Oo.
Tony Reyes, shout out.
Para marinig na lahat.
Yan ang mga, mga style ni Direk Tony.
Ilaw, ilaw. Ilaw.
All right!
Hey!
Meron!
Hey!
Away kapatid! Sabi na kita! Action!
Ate, water nga.
Wow!
Water? May kamay ka, di ba?
Yeah, I have two hands.
Pwede bang, pwede bang ikaw yung kumuha?
Ate, ikaw na.
Bunso, Maine, tingnan mo naman oh, may ginagawa ako.
Sabi, punso?
Nagwawalis. Tapos mamaya maglalaba ako.
Ate, nauuhaw ako. Maawa ka na sa bunso mong karpa.
Sa akin ba hindi ka naaawa? Pagkagaling kong work, ano, ako pa maghuhugas? Wala akong madadak ng pagkain dito. Yung mga labahan nakakalat.
Hindi porket ate ako, ako nagagawa lahat.
Natural, ate kita.
Naiintindihan ko, pero napapagod din ako. Ate ako, pero kailangan ko din ng kapatid.
Anong gusto mong support?
Kahit simpleng gawain lang. Magwalis ka. Maglaba ka. Malaking tulong na yun.
Kasi ate, kaya mo naman yan. Kaya nga bunso ako eh. Tinitingnan ko yung mga ginagawa mo, gawain bahay, para natututunan ko.
Yun nga eh. Yun nga yung tingin mo, porket ate ako, matatag ako. Pero di mo alam, napapagod din ako.
Buti nga ate, napapagod ka lang. Pero ako, nakakapagod isipin na bunso ako, pero mukhang mas matanda ako sa'yo.
Min, baka naman pwede mo akong tulungan.
Ate, ayoko. Oh, oh, ayan, na-out tuloy ako sa brick gang.
Pagod na pagod na ako! Ano pa bang gusto mong sabihin ko sa'yo para sundin mo ako?
Ay,
Ayoko magalit sa'yo kasi kapatid kita.
Baka manampal to,
Yung mga babasagin ha.
Ayoko magalit sa'yo, ayoko kitang masaktan, pero wala man lang ako support na nakukuha sa inyo. Yan, dyan ka magaling! Dyan ka magaling! Tapos ano, ako laging masama, ako laging mali dito?
Mama!
Wala! Wala na sila, Mama!
Ayun na.
Iniwan na nila tayo! Tayo na lang nandito kaya dapat tinutulungan mo ko! Pero ano? Hinahayaan mo ako mapagod.
Nabunutan mo.
Mama!
Wala na sila. Kaya dapat magtulungan tayo dahil magkapatid tayo.
Wala sila.
Oh, galing.
Wala na.
Oy.
Tito!
Wala na rin sila! Tayo na lang dalawa!
Kanina
Wala na rin. Tayo na lang.
Kuya! Kuya!
Wala na rin, tayo na lang. No choice ka kundi tulungan mo ko. Main.
Wala na. Kap!
Wala na rin si Kap, pinaalis ko na. Tayo na lang.
Ate, ayoko.
Sige na.
Ayoko magwalis, ate. Nakakapagod eh.
Kunting tulong lang naman yun, Mini.
O, sige. O, yung walis mo.
Ibang vacuum cleaner na yan.
Ay! Ay! Ha?
Okay. Galing, magaling.
Pwede, pwede.
Ganda, ha? Galing, ha? Walang dapat yung may inahampas ng walis tambo dahil tamad.
Oo, oh, ginagaling
Bunso kapatid nga eh.
Ang daming muebles sa paligid, oh.
Na, Naku, hinawakan ko nga ito. Baka mamahalin, baka maipok.
Tumayo nga yung may-ari eh.
Sabi ni Maari, baka mabasag.
Eto na, tawagin na natin. Eto, mukhang mataray ito.
Ay, oh, eh, bangs to eh.
Oo.
Yun yung nakabangs.
So, ingat lang ha.
Tingin ko may physical to eh. May physical.
May pabang to, delikado ka rito.
Mga muebles dyan, mamahalin, no?
Baka yung katabi mga paso dyan, iba to ah.
Oo,
Hindi.
Nararamdaman ko yung gagawin ng pang number two.
ko na po ito.
Okay. Okay lang sa bunutan, wag lang ingugod.
Huwag mo na sulsulan.
Ingudgod
Okay, ready, hey!
Hey!
Fire!
Hey!
Nababahin ka ba?
Tamad, tamad. Away kapatid! Away, ayos!
Ay!
Aba?
Paano?
Paselfie-selfie
Paano yan? Yan. Sweet girl.
Dito na naman ang tamad.
Oh, I see you.
Anong ginagawa mo? Puro ka na lang cellphone. Ni hindi ka man lang naglinis ng bahay. Tingnan mo yung mga urungan doon.
Yan, ganyan.
Ang dami pang hugasan.
Ate, that's your duty.
Huwag mo akong inaate-ate. Kumilos ka rin. Hindi yung purong ako lang ang kikilos.
Ate? Risa ba ang pangalan mo, ate?
Wow.
Kumilos ka na. Tumayo ka na. Tulungan mo ako maglinis. Kailangan natin tulungan sila, inay.
Sabi ni Mami, sabi ni Daddy, stay lang daw ako rito. Tapos, ikaw lang maglilinis dyan.
Kaya tayo iniiwan ng mga magulang natin. Ganyan ang ginagawa mo. Nakakahiya naman sa mga ibang tao. Ang tamad-tamad mo.
Kabibili lang sa akin a minute ago, just stay here, tapos wala na sila. Sino yun?
Huwag mo akong ini-English-English. Kumilos ka. Nakakahiya naman sa mga kaibigan mo.
Ay.
Pag sa mga kaibigan mo, ang tamad-tamad mo. Tapos dito, ang sipag-sipag mo. Tamad!
Ah.
Kumilos ka na. Kung ayaw mo mapagalitan tayo pareho.
Ay. Anong ikikilos ko?
Yung mga lababo, yung mga labahan, ni hindi pa nga ayos, may titiklupin pang mga damit.
Ano? Titiklopin ko yung lababo?
Lilinisin mo yung mga pinggan, hindi yung mga lababo. Kailangan nating maglinis.
Eh, ikaw na lang muna. Ikaw na lang muna, ate. Tapos, pag, pag titingnan muna kita, pag natutulungan ko na, ako nang gagawa.
Tignan mo yung itsura mo. Lalo kang tumatanda kasi hindi ka naglilinis ng bahay.
Personal friend, personal.
Personalan!
Ano to, totohanan na to.
Slow clap.
Dito na nagkasakitan.
Sige, subukan mo.
Alam mo, tamad na pinag-uusapan, hindi yung personalan.
Ay, nako.
Baka nakakalimutan mo, ate mo ako. Hindi mo utos-utosan lang.
Ah.
Ah? Ate nga kita. Bungangera ka naman.
Hindi ako mukhang matanda, ikaw lang.
Ay!
Wala naman sinabi ah.
Alam mo nga ate, dapat very lucky ka nga no kasi may bunso kang parang mukhang ate.
Hindi, malabong mangyari yon. Puro ka cellphone, puro ka pagpapaganda. Tingnan mo nga yung itsura mo.
Sa?
Ay.
Ate, dito na lang ako sa cellphone maligaya kasi oh, hindi niya ako nalalait.
Puro ka pagpapaganda. Tapos pagdating dito sa bahay, tatamad-tamad ka, hindi ka nag-iisip.
Ayan na, ayan na. Ayan na.
Oh, yan na, yan na. Lumalapit, lumalapit.
Tinuro.
Ayan ang pag-uugali mo.
Oh, ayan na.
Nakakahiya ka sa mga kapitbahay, sa mga kapit kapitbahay, sa mga kaibigan mo, hindi ka na nahiya.
Gaganti si Bunso, oh.
Napakasama ng ugali mo. Kumilos ka na. Tumayo ka na.
Oh.
Tingnan mo yung mga kalat. Hindi ka nga nagliligpit.
Alam mo ate, ang dami mo na pina- ang dami mo na may inuutos eh.
Itatak mo sa ugali mo na
Ayan na, ayan na.
Ay!
maglinis ka palagi ng bahay.
Ay! Ay!
Hindi puro pagpapaganda lang.
Ayan na.
Oh, tinulak.
Huwag mo ako tinutulak. Paano ako makakapag-isip pag tinutulak mo ko?
Sumasagot ka pa.
Ah!
Puro ka bunganga. Kumilos ka.
Siyempre, naalog yung utak ko. Pag ginaganon, paano ko makakaisip?
Kumilos ka. Tumayo ka at maglinis ka ng bahay. May-
Yung mag-isip mo, yung mag, mag ano ng bahay, maglinis ng bahay, magtupi ng lababo at paunahin ko.
Maglinis ka na ng bahay.
Ayan na.
Oh, ano?
Ayan na. Nagagalit na.
Drama na yan. Magdadrama.
Nakakasakit ka na!
Huwag ka magpaawa. Kumilos ka. Hindi ka nakakaawa dahil isa kang tamad.
Bubuelo lang
Eh! Cut! Bago mag-incredible.
Bubuelo eh.
Galing ang ating mga artistahin. At mga Best Actress nominees.
Hirap ito. Pareho.
Ngayon, dyan po sa studio, yung palakpakan ninyo. Sino kaya ang mananalo sa kanila? Umpisa natin kay nominado number one.
Chrizhamay.
two hundred eighty.
Dami, dami.
two hundred eighty.
two hundred eighty, may eighty pa.
Yeah.
Nominado number two.
Samantha.
seventy-four.
Oy. Alright. So si Samantha.
Hindi.
Hindi daw diretso yung bank, sabi.
<laughs> Best Actress natin, nominee number one, Chrizhamay.
Chrizhamay, congratulations. Meron kang sash, meron kang trophy, at meron kang one thousand pesos.
Thank you po.
At si Samantha naman, meron kang one thousand. Thank you, Samantha.
Thank you po, bossing.
Thank you po.
Thank you po.
Bulaga. Thank you, everyone.
Congratulations sa Chrizhamay sa nanalong Dabarkads dyan. Kukontakin ka namin para sa iyong taping schedule. Abangan nyo. Aabangan namin ng mga big break ninyo sa pag-arte.
Yes!
Congrats!
Bulaga.